Hi guys! Andito tayo ngayon sa Diwata Pares, Quezon City Branch. Ito ang bagong pwesto ngayon ni Diwata. Itong nakikita natin, ganun kalaki at kaluwag ang kanyang pwesto. At ito ay magandang ah, pwesto niya kasi meron na itong bubong. At saka hindi na mababasa ang mga o maarawan ang mga kakain dito. Yan ang luwag na ng kanyang pwesto yan, yung nakikita natin sa video. Yan lahat ang kanyang bagong pwesto dito sa Quezon City. Ito, ito ngayon ang kanyang soft opening dito sa Quezon City Branch. Ayan yung ado ng orderan ng mga pagkain pagka nagbukas na ito ngayong June two ang kanyang grand opening dito sa Diwata Pares Quezon City Branch. Ayan guys, andito kami ngayon sa soft opening at saka natutunghayan namin ang napakaraming tao. Ito ang uh, this, ang lagay ng mga orderan ng mga pagkain dito. Ayun, oh, napakaraming tao ngayon sa kanyang uh, soft opening ngayong araw na to. Ayan, napakaluwag ng kanyang pwesto. Ah, maraming mga upuan ang pwede nating pwestuhan kung magbubukas na ito ng kanyang regular na araw-araw na pagbubukas dito sa kanyang parisan. Ito guys, oh, napakaluwag ng uh, parking niya sa gilid. At saka meron itong gate. Kaya napakaganda ang kanyang uh, pwesto dito. At saka ito si Diwata guys, oh, nagpapa-interview siya sa mga iba-ibang vlogger dito. Ito ang nag-interview sa kanya, itong uh, Korean vlogger na andito sa ating bansa nakatira na. Kasi Tagalog ng kanyang pananalita guys. Yan oh. At saka dito pinapaliwanag ni Diwata ang kanyang mga uh, ginagawa sa kanyang mga parisan. At saka pinapaliwanag din niya dito ang kanyang uh, patungkol sa kanyang mga basher at saka sa kanyang mga sumusuporta sa kanya at saka mga nagmamahal sa kanyang uh, parisan at saka sa negosyo niya. Ayan guys, oh, napakaraming mga iba-ibang tao at saka ibang mga lugar ng mga pinanggalingan. At saka andito ang mga kanyang mga uh, paresan guys. Uh, ito kami guys, oh, dito kami para uh, matunghayan ang kanyang pagbubukas dito ng at saka nawi-witness namin ang uh, napakagandang pwesto ni Diwata dito sa Quezon City Branch. Yan oh guys. Uh, dito nagpalaro siya ng mga uh, bisita. Ayan no. Kahit maulan guys, napakaraming tao ang uh, pumunta dito sa kanyang uh, soft opening. At nakikita na natin guys yung iba-ibang mga sikat na mga vlogger na nagko-cover dito sa kay Diwata Pares. Ah, ito guys, ito uh, nagpalaro sina Diwata ng kanyang mga bisita. Ito para sa katuwaan at saka mayroon itong namigay siya ng papremyo dito. At pagkatapos naman itong palaro guys, at yung pinakahuli na, uh, namigay siya ng mga bigas sa mga taong nagpunta dito sa kanyang soft opening. Guys, at saka ano, ang saya dito, uh, ngayong June two, ang kanyang grand opening. At saka araw-araw na yun magbubukas dito, twenty-four hours na. Uh, thank you guys! Hanggang dito na lang. Uh, salamat sa Diwata Pares Overload.